Magandang araw po sa ating mga kapatid. Babasahin ko po ang Genesis chapter 46 verse 1 to 4. Sabi po dito, at si Israel ay naglakbay na dala ang lahat niyang tinatangkilik at napasa Beersheba at naghandog ng mga hain sa Diyos ng kanyang amang si Isaac. At kinausap ng Diyos si Israel sa mga panaginip sa gabi at sinasabi, Jacob, Jacob, at sinasabi niya, narito ako. <clears throat> At kanyang sinasabi, ako'y Diyos, ang Diyos ng iyong ama. Huwag kang matakot na bumaba sa Ehipto, sapagkat dooy gagawin kitang isang dakilang bansa. Ako'y bababang kasama mo sa Ehipto, at tunay na iaahon kita uli. At ipapatong ni Jose ang kanyang kamay sa iyong mga mata. God bless us all.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking babasahin ngayon ay mula sa Genesis chapter 46 verse 5 to 10. At bumangon si Jacob mula sa Beersheba, at dinala ng mga anak ni Israel si Jacob na kanilang ama, at kanilang mga bata at kanilang mga asawa sa mga kariton na ipinadala ni Paraon kay Jacob. At kanilang dinala ang kanilang mga hayop at ang kanilang pag-aari na kanilang inimpok sa lupain ng Kanaan. At napa sa Ehipto si Jacob at ang buong binhi niya na kasama niya, ang kanyang mga anak na lalaki at babae, at ang mga anak na lalaki at babae ng kanyang mga anak na kasama niya, at ang kanyang buong binhi ay dinala niya kasama niya sa Ehipto. At ito ang mga pangalan ng mga anak ni Israel na napa sa Ehipto, ni Jacob at ng kanyang mga anak, si Ruben na anak na panganay ni Jacob. At ang mga anak ni Ruben, si Hanok at si Palu at si Hezron at si Carmi. At ang mga anak ni Simeon, si Jemuel at si Jamin at si Ohad at si Jakin at si Sohar at si Saul na anak ng isang babaeng taga-Kanaan. Ito po ang magandang balita mula sa ating Panginoon. Amen.
Hello po sa ating lahat. Ang babasahin ko pong Bible verse ngayon ay manggagaling po sa Genesis chapter 46 verse 11 to 15. Si Levi at ang mga anak nitong sina Gershon, Kohat at Merari. Si Judah at ang mga anak nitong sina Sela, Fares at Zara. Si Er at Onan ay namatay sa Kanaan. Ang mga anak ni Fares na sina Hezron at Hamul, si Isakar at ang mga anak nitong sina Tola, Pua, Hob at Simron. Si Zebulon at ang mga anak nitong sina Sered, Elon at Jalil. Ito ang mga anak at apo ni Jacob kay Leah na pawang ipinanganak sa Mesopotamia. Kabilang dito si Dina, ang anak ng dalaga ni Jacob. 33 silang lahat. Yun lamang po. Maraming salamat sa ating lahat. God bless us all.
Magandang umaga po. Ang teksto po nating babasahin ngayon ay Genesis 46:16-21. Kasama rin dito si Gad at ang mga anak nito na sina Sifion, Hagwi, Suni, Esbon, Eri, Arodi at Areli. Si Asher at ang mga anak nitong sina Jimna, Isua, Isuwi, Beria at ang babaeng kapatid nilang si Sera. Ang mga anak ni Beria ay sina Heber at Malakiel. Ang mga anak at apo ni Jacob kay Silpa, ang aliping ibinigay ni Laban kay Leah, ay 16. Kabilang din sa talaang ito ang mga anak at mga apo ni Jacob kay Raquel, sina Jose at Benjamin, sina Manases at Ephraim, mga anak ni Jose kay Asenat, na anak ni Potifera na pari sa Heliopolis. Ang dalawang ito'y sa Ehipto isinilang. Ang mga anak ni Benjamin ay sina Bela, Beker, Asbel, Gera, Naaman, Ehi, Ros, Mupim, Hupim, at Ard. To God be the glory po.
Good evening, and our verse for tonight is Genesis 46 verse 22 to 27. These were the sons of Rachel who were born on Jacob, 14 in all. The son of Dan, Hushim. The son of Naphtali, Jahzeel, Guni, Jezer, Shillem. These were the sons born to Jacob by Bilhah, whom Laban had given to his daughter Rachel, 7 in all. All those who went to Egypt with Jacob, those who were his direct descendants, not counting his sons' wives, number 66 person, with the two sons who had been born to Joseph in Egypt. The members of Jacob's family, which went to Egypt, were 70 in all. And yun lang po yung verse natin for tonight. God bless po sa ating lahat. Good evening din po.
Good day po. May Bible reading po tayo in the book of Genesis chapter 46 verse 28 to 34. King James Version po, English. Verse 28. And he sent Judah before him unto Joseph, to direct his face unto Goshen. And they came unto the land of Goshen. And Joseph made ready his chariot and went up to meet Israel his father to Goshen, and presented himself unto him. And he fell unto his neck and wept on his neck a good while. And Israel said unto Joseph, Now let me die, since I have seen thy face, because thou art yet alive.
And Joseph said unto his brethren and to his father's house, I will go up and shew Pharaoh, and say unto him, My brethren and my father's house, which were in the land of Canaan, are come unto me. And the men of are shepherds, for their trade hath been to feed cattle, and they have brought their flocks and their herds and all that they have. And it shall come to pass, when Pharaoh shall call you, and shall say, What is your occupation? That ye shall say, Thy servants' trade hath been about cattle from our youth, even until now, both we and also our fathers, that ye may dwell in the land of Goshen. For every shepherd is an abomination unto the Egyptian. Thank you po. God bless us all upon reading this scripture. Salamat.
Good morning po. Nasa chapter 46 na po tayo ng Genesis. Yun. Naglakbay nga sila Israel, dala ang lahat niyang ari-arian. No, pagdating sa Beersheba, naghandog siya sa Diyos ng kanyang ama na si Isaac. Sa pagsapit ng gabi, tinawag siya ng Diyos. No? This time, hindi sa panaginip, kundi sa isang pangitain, vision. Yan, na sinabing, Jacob, Jacob, tinawag siya. And then, sumagot si Jacob na narito po ako. Hindi Israel ang itinawag sa kanya, no? Hindi Israel. Jacob. Yan. <clears throat> Sinabi ng Diyos sa verse 3 na ako ang Diyos, ang Diyos ng iyong ama. Sabi niya sa kanya, huwag kang matakot na pumunta sa Ehipto. Di ba? Dito nakikita ng Diyos na may pag-aalinlangan. Kasi bakit sasabihin ng Diyos dito na huwag kang matakot? At Jacob ang tawag niya kay Israel. Di ba? Yan. Tapos, ang lahi mo ay magiging isang malaking bansa. No, sinasabi na naman na paparamihin ang lahi. Sasamahan ko kayo. Diba? Sinabi niya na, <clears throat> do not be afraid. Sinabi niya, do not be afraid. At saka, I will be with you. Dito. And I will go down to Egypt with you. Yan, ang napansin ko lang dito. Kaya sinasabi ng Diyos sa kanya ito at ipinapaalala sa kanya dahil may takot siya. Diba? Sinasabi, Do not be afraid to go to Egypt. I will be with you to Egypt. I will be down to Egypt with you, and I will surely bring you back again. Doon sa Beersheba. Yan, dito naman sa verse 4, no, sinabing, nasa piling mo si Jose habang ikaw ay namatay. Joseph's own hand will close your eyes. Yun. Ibig sabihin, mamamatay siya na nandoon nakapiling niya si Jose na kanyang mahal na anak. Mula sa Beersheba ay naglakbay si Jacob. Siya, ang kanyang mga apo at mga manugang ay isinakay sa kanyang sinakay ng kanyang mga anak sa mga karwaheng ipinadala ng Paraon. No? Kasi ipinadala talaga yun ni Joseph sa utos ng Paraon na ipasundo. Sinabi rin sa verse 6 na dinala rin nila sa Ehipto ang kanilang mga kawan at kagamitan mula sa Kanaan, kasama pati mga anak, manugang, apo. No? So, lahi. So, simula sa verse 8 hanggang verse 27 naman yung talaan ng lahi ni Israel na mga nagpunta sa Ehipto. Yan, yung mga anak ni Ruben, anak nila Levi. Yan. Dito naman sa verse 26, no, sinabi na 66 ang mga anak at mga apo ni Jacob na nagpunta sa Ehipto. Sa 27, dalawa ang naging anak ni Jose sa Ehipto. Kaya ang kabuoang bilang ng sambahayan ni Jacob na natipon doon ay 70. 70 daw po. Yan. Tapos si Jacob at ang kanyang sambahayan sa Ehipto. Verse 28, si Judah ang isinugo ni Israel kay Jose upang siya'y salubungin. Parang ipinauna, no, na maglilid din ng daan. When they arrived in the region of Goshen, Joseph had his chariot made ready and went to Goshen to meet his father Israel para salubungin. Dali-daling ipinahanda ni Jose ang kanyang sasakyan, no, as sinalubong sila sa Goshen. Nang sila'y magkita, agad niyang niyakap ang kanyang ama at matagal na umiyak. Sa tagal ng panahon din nila na hindi nagkita, tapos na ang buong akala pa ni Israel, 'di ba, napatay na si Jose, na ano talaga pinagluksa niya ng matagal na panahon. Tapos na parang malaman niya na buhay pa yun at nakita niya na talaga sa kanyang mga mata na si Jose ay buhay pa. Ganon din naman si Jose, di ba, sa lahat ng pinagdaanan niya na Na ipagbili siya, naging alipin ng Potiphar, na kulong, na ngayon ay gobernador na. Yun, na sa lahat ng pinagdaanan nilang dalawa, na sobrang mahal nila yung isa't isa. Ito na yung time na nakita sila ulit, kaya ganun na lang yung kasiyahan na naiyak na lang talaga. Diba? Yakap agad, tapos iyak ng matagal. Yun, at dito nga no, sa verse 30, sinabi ni Israel kay Jose na ngayon handa na akong mamatay sapagkat nakita na kitang buhay. Grabe, no? Dapat talagang ma-enjoy muna nila yun. Kumbaga, sobrang satisfying na, sobrang ligaya, sobrang peace na nung naramdaman ni Israel, no? Nung nakita niya si Jose na buhay. Kaya nasabi niya talaga na, pwede na ako mamatay. Di ba ganun tayo na parang fulfillment na pagka nakagraduate na yung anak ko o pagka nakapag-asawa na, nakapag-settled na sa buhay nila o pwede na ako mamatay. Ganun yung naramdaman ni Israel nung time na yun. No? Kaya ganun na lang yung nasabi niya. 31 na tayo. Ang sabi, ibabalita ko sa Paraon na dumating na kayo buhat sa Kanaan. Sasabihin kong kayo'y mga pastol. No? Tapos sabi dito, kung ipatawag at tanungin kayo kung anong trabaho ninyo or gawain, sabihin ninyong nag-aalaga kayo ng mga baka buhat sa pagkabata tulad ng inyong mga ninuno. Yun daw, di ba tinuruan niya pa talaga, yun ang sasabihin niyo. Yun. Para sa gayon, maaari na kayong manirahan sa lupain ito. Yun na, kasi meron lang ako ditong na kasi sinasabi na sinabi niya ito sapagkat ang mga taga-Ehipto ay namumuhi sa mga pastol. No, ito lang yung na-gather ko na bakit namumuhi. Egyptians raise small numbers of cattle for milk and wool. So vegetarians. Tapos, the shepherds, on the other hand, raise large herds of cattle for meat naman. Carnivores. Yun. So, the shepherds, sabi, because the shepherds raised cattle for meat, they were abhorred by the Egyptians. Yun, kasi yun nga, mga karne, carnivores. So, ayun nga, no, na the core of the abomination, yung pagkamuhi or was the assumed distaste between vegetarians and carnivores. Yun po. So, yun yung nakita na natin na sa wakas, nakita na ulit si Jose and si Israel. No, sana palaging Tumatak sa isipan natin itong naging istorya ni Jose and ni Israel, no, na sana ay hindi natin magawa ito sa kapwa natin, na yung isipin mo yung mag-ama na nagmamahalan sila, na may magawa tayo na hindi maganda para mapaglayo, no, na sobra yung kalungkutan, yung pagka-miss nila, no, sa isa't isa, na yung pagtitiis ba, yun. Kung may maitutulong tayo sa mga ganitong mga bagay, alalahanin natin yung naging sitwasyon na to ni Israel at ni Jose para hindi maranasan nila, para ma-enjoy nila yung buhay na ibinigay sa kanila ng Diyos. Yan, na hindi tayo sana maging dahilan para malungkot or mahiwalay ang bawat isa sa mga mahal nila sa buhay. Yan. Sa ating mga OFW, no, na sana hindi naman natin hintayin na tumatanda na talaga tayo para makasama natin yung mga anak natin o yung mga mahal natin sa buhay sa Pilipinas, no? Sana hindi too late na na pagkakita okay na mamatay, hindi naman sana. Sana ma-enjoy pa rin natin yung buhay natin kasama yung mga mahal natin sa buhay, anak, no, mga magulang, yon, na parang huwag natin silang ipagpalit sa pera. Yon. God bless us po. Chapter 46. Bye. God bless you.